Ilang araw ng ganito, laging uulan, laging makulimlim, laging madilim, laging medyo malamig-lamig kumpara sa pang-araw-araw na weather dito sa Pilipinas. Parang ganoon din sa aming, ano, sa aming pamilya sa mga nakalipas na araw. Medyo naging makulimlim. Pagkatapos po ng mawala ang kuya, ang aming kapatid na lalaking panganay, meron naman po tayo isang pinagluksa. Ilang araw pala nakakalipas. Ay, nagpagupit tayo. Parang may mga ano na naman, parang may mga bumabalik na namang ilang sugat-sugat sa aking ulo. And then pagdating ko galing Manila, hindi ko na picturean eh, hindi ko rin na video, na bumalik uli yung mga pula-pula at mga pantal-pantal. Parang mga dalawa, tatlong araw lang and then nawala na, nawala na uli siya ng unti-unti. Although nakikita nyo ko sa labas na may mga travel, may mga biyahe dito, biyahe doon, pasyal dito, pasyal doon, gala dito, gala doon, bisita dito, bisita doon. <laughs> Ay yun, kailangan natin kumayod at uh, kailangan din natin maehersisyo. So sa bawat sakay natin sa sasakyan, pagbaba natin, marami rin tayong lakad na ginagawa para na-exercise tayo. Mahirap din naman na maging ano, couch potato, yung lazy peg na nakahiga lang, edit lang maghapon, tapos hilata uli. Kailangan talaga gumalaw-galaw tayo. Yun ang sabi sa akin ng doktor. Uh, hindi pa po tayo lubusang magaling. May okay na tayo. Okay na tayo sa ating uh, gallbladder removal. Unti-unti na tayo nakaka-recover. Nakakakain na tayo ng paunti-unti. Nagpapasok tayo ng pakunti-kunting taba. Pero sa pangkalahatan ay nagbago ang ating diet. Yun ay ano, kagustuhan ko na rin. Kasi nasanay na rin tayo sa uh, Quaker Oats, sa mga sa mga sinaing na isda, gulay-gulay. Nagpapaprito man tayo, although naubusan lang ngayon, bibili pa ulit tayo. Ginagamit natin sa pagpiprito yung, ano, yung extra virgin olive oil. Bago natin ituloy ang tungkol sa aking pangkalahatang estado ng kalusugan ngayon, ay pag-usapan muna natin ang isa na namang nawalang miyembro ng aming angkan. Tandaan niyo nung nagpunta tayo ng Mamburao.
Pinilit natin pumunta ng Bur- Mang Mamburao, Occidental Mindoro para mabisita ang kapatid ng inay. May dalawang kapatid pa po ang inay, si Chulando at si Chusirel. Si Chusirel yung pinuntahan natin sa Mamburao na nagdaos sa kanyang ninetieth birthday. At si Chusirel po ang nawala. Ilang araw na nakakalipas. Pag-uwi natin galing Maynila. Hindi na tayo nakapunta, pero may nagrepresenta sa aming pamilya, sina Kuya Lito. Ang ating pong sasakyan ay nagkataong nakaschedule na sa Toyota. Di ba nasabitan tayo? Nagkaroon ng konting kaso, baranggayan, et cetera. Bibigyan ko kayo ng update tungkol dyan. Magkano bang naibigay sa atin? Kagaya nito, halos isang linggo tayong hindi makalabas dahil bukod sa umuulan, ay wala tayong service. So medyo may malaking epekto sa atin na hindi masyadong nabigyan ng ano, hindi masyado kami nabigyan ng danyos, perwisyo's, na nararapat para sa mga nawala sa akin. Dahil na rin sa awa o simpatiya sa driver na nakasabit sa amin. Saka na yan, isusunod natin yan. Pasensya na kayo, andito tayo na naman sa bahay ni na Ira, ma malapit sa karsada. Ang Chasirel po ay uh, matagal nang may sakit. Bukod sa kanyang old age. Bago po ang Chasirel, ay nauna pa sa kanya, sa kanila ni Kuya Rante, ang kanyang manugang, asawa ng pinsan kong si Raquel, anak ni Chasirel. Kaya medyo masakit yon sa angkan ni Chasirel na dalawang nawala sa kanila. Mahal na mahal ang inay ang kanyang mga kapatid at mahal na mahal din ng mga kapatid ng inay ang inay. So laging dumadalaw rito si Chusirel at si Chulando kapag birthday ng inay, halos buong pamilya sila pumupunta rito. Hindi ko sila nakakasalamuha o hindi ko naranasan yun ng personal because nasa Japan tayo, pero alam niyo naman sa panahon ngayon, video-video ko lang. Sa pagmamahalang namamayani sa kanila o namayani sa kanilang pamilya. Gustong-gusto lagi ng inay na pumunta ako doon bilang ano niya, bilang representante niya. Gusto niyang mabisita ko ang mga Chusirel. Nawala ang inay na hindi ko natupad yun. Kaya medyo nakadagdag yun ng lungkot sa akin. So, pagdating ko galing Japan, panay brown out nun eh. Hindi lang dito kundi sa Occidental Mindoro. Mas worse sa Occidental Mindoro. So, hindi ko agad siya napasyalan. Yung mga uh, pasalubong ko sa kanila, pinadala ko na lamang through L B C. And uh, last February, bago pa ako makaramdam ng ano, ng mga panghihina, kung kaya nga dinala tayo sa ospital at nagsimula na yung aking journey ng pagtatanggal ng aking gallbladder, ng mga stones, At ang aking pakikipaglaban sa uh, hepatitis B, bago pa yon ay pumunta na ako sa kanya. Binisita ko na siya. Ayokong mas biguin pang inay na ano man ang mangyari, hindi ko napasyalan ng Tio Cyril at ang Tiyo Lando. So nagpunta kami ron noon nga, noong February. And masaya ang lahat. Masaya yung birthday. Nakasayaw pa ang Tio Cyril. Pinipilit ni Tio na sumayaw, ipakita kanyang galing, pero yun na nga, matanda na, parang hindi na kaya. Pero at least nag-try. Yung kanyang manugang andun pa rin. Medyo malakas pa, pero may sakit na pala. At ang naging sakit noon ay atay din. Yung cirrhosis na ikinamatay ni Mark Hill. So, medyo nakadagdag ng worry sa akin yun ng mga panahong yun, nung nakabalik na kami rito at nagpapagamot na ako. Dahil marami nang nawala dahil sa sakit sa atay, yung malubhang kondisyon kagaya nga ng cirrhosis. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos at hindi na ako umabot sa puntong yun. At uh, nagamot agad or nasimulan na uling gamutin because nagagamot pa rin po tayo hanggang ngayon. Para sa mga bago nating followers at subscribers, bahagi na po ito ng aking katawan, bahagi na po ito ng aking buhay, bahagi na po ito ng aking pang-araw-araw hanggang sa kahuli-hulihang hanggang sa kahuli-hulihan kong hininga. Yun. Hindi na po siya mawawala. Hindi po siya curable pero treatable. Pwedeng labanan. Pag wala tayong panlaban, pag wala tayong pambili ng gamot, edi yun na. Bibigay tayo. So, ang Diyos talaga ang ating, ano, ang ating sandigan. Ang doktor na gumagamot sa atin. Kung bakit tayo ay lumalaban pa at nagtatagal. At sana ay patuloy pa niya pa tayong patagalin. So yun, napakalungkot na balita nun. Iisa na lamang po ako natitira sa magkakapatid ng mga inay si Tiyo Lando. At pag nagkaroon tayo ng uh, panibagong pagkakataon, na hindi lang naman kasi sasakyan ang ating problema, kundi syempre, aspetong pinansyal, marami tayong mga pinagkakagastusan, so yung basta tayo makaluwag, go tayo doon. Ang ating karamdaman, mukhang ano, mukhang medyo nabinat tayo nung una nating punta ng Manila. Hindi niyo ba alam? Hindi ko na naikwento sa inyo to, pero pagpunta natin sa kaibigan ko si Lilian, dinalaw namin siya bago pumunta ako ng Baguio. Pagkatapos ng birthday ko, naregalo ko sa ka- kaarawan ko yon. Regalo ko sa sarili ko yon pala.
Nagpadala ako sa ospital o sa clinic nila. So inilapit niya ako sa doktor nila sa City Hall ng, I think, Bacoor. So pinalapit niya ako ron sa kanilang manggagamot, sa kanilang doktor, para ipa, ano man lang, ipasalat man lang. Hindi man talaga ako ginap-, ginamot, kundi pinasalat lang, pina-examine ng konti. Para kung medyo feel nung, nung doktor doon na, na ano na, edi magpapa-hospital ako sa Maynila. Or uuwi agad. Hindi na kami matutuloy ng Baguio. Kasi yung pusod ko, nanigas siya. Tapos makirot, masakit. Pag gaganin mo yung tiyan, malambot naman, sama-sama siya. Hindi siya matigas, walang, wala kang makakapang kahit na bukol or something. Wala. So yun din ang, yun din ang kanyang nakapa. Na wala, na parang siguro nagkaroon lang ng parang gasgas or something. Pero wala, sabi ko wala akong nararamdaman sa loob. Yung pain ay sa labas. Yung parang namamaga yung pusod. Ngayon okay na siya. Pwede ko siguro ipakita ang pusod ko sa inyo. <laughs> Ayun. So medyo maganda-ganda na siya ngayon. Ayan, hindi na siya matigas, wala na yung pain. And yun, parang normal na siya. Yan. <laughs> And sabi ko, baka ako hindi ko nat- natapos o naubos yung aking, yung aking ano, mga antibiotics na ibinigay sa akin, mga ganun. So, hindi ko dala yung lalagyan ko ng gamot, kaya hindi ako sure kung hindi ko ba nainom lahat or ano, or what. So, ang ginawa ko, baka kako nga kulang yun or kailangan ko ng antibiotics. So, walang mabilhan sa mga malalaking drugstores. Naghanap kami ng maliliit na drugstores, wala rin. And then may isa, parang pwede naman, nagkataon wala na silang stock. So, ginawa ng paraan ng kasama ko. Hindi ko alam kung paano, hindi ko na matandaan kung saan siya nakakuha or nakabili or nakahingi. Pero yun, hindi ko alam kung sala ito sa, ano, sa uh, doktor ko, kung mali yung ginawa ko. Pero uminom ako. At yun, sa ikaapat na tableta ng ininom ko, halos wala na siya. So, nawala yung sakit, nawala lahat. So, feel ko natagtag ako sa biyahe dahil naka, masyadong mahigpit siguro. Kasi may, parang may belt bag pa ako eh. Ano ba yun? Parang clutch bag or something na. Siguro nas, nasikipan yun. Tapos ay nag, ano pa ako, seat belt. Tapos patagtag pa ang mga biyahe. So, feel ko yun ang naging dahilan. Masyadong nabugbog, kumbaga. Umokay na yun. Pero pagdating ko rito, parang gusto ko lagi humilata. Sabi ko, ano to, baka nangyayari na naman yung nangyari sa akin noon. Pero hindi, nakakakain ako, malakas ako. Gusto ko lang talaga matulog. Siguro kaka ko, ano lang, nagbabawi, kumbaga. Pero mabuti nang sigurado. Sabi ng doktor, pagbalik ko galing Manila, o pagkatapos ng mga activities ko, mag-undergo ulit ako ng FibroScan. Ito ay para malaman yung totoong kondisyon or mas metikulosong pagsilip sa kondisyon sa aking atay. At yung gamot ko talagang ano, talagang dire-diretso. Yun po ang magastos eh kasi dalawang beses isang araw ay two hundred sixty ang isa. Yun, di five hundred, almost five hundred thirty yung dalawa araw-araw. Ang laki ano po. <laughs> Yun. Pero kailangan natin gawin kung gusto natin mabuhay pa ng matagal, yun ang lang ang ating panlaban, yung gamot. At syempre ang Panginoong Diyos. Lagi tayo nagdarasal na sana pagalingin tayo, na sana gamutin tayo. Maraming salamat sa pagpapagaling sa akin, sa paggamot sa akin. At sana patuloy niyo po akong pagalingin at gamutin sa araw-araw. Yun. And uh, sana magpatuloy ang ating paggaling. Para, mara- para marami pa tayong mga taon na pagkasamaan at pagkikwentuhan at pagchichismisan. <laughs> Yun. So, hindi ako masyado nagpapaniwala sa kasabihan. Kung talagang panahon mo na, kung talagang time ng kuya na kunin na ng ating Panginoon, panahon ng manugang ng kuya ng Chusirel na kunin ng Panginoon, panahon ng Chusirel na kunin na siya ng Panginoon at at madala na siya sa kaharian ng Panginoong Diyos, magsama-sama sila doon, ma kasama na nila ang inay at ang tatay, ay di yun talaga. Yun talaga yung will ng Diyos. Yun ang will ng Panginoon. Yun talaga yung oras nila. At basta tayo nananalig sa Panginoon, di ko sinasabing matapang ako or wala akong takot. Pare-pareho lang siguro tayo na may mga worries, may mga fear na mawala sa mundo. Ay yun, kailangan, kailangan tanggap natin yung katotohanan na lahat tayo mawawala. Kaya magpakabait tayong <laughs> lahat. Yung lagi ko sinasabi, iwasan na yung mga away-away. Hindi ko sinasabing perpekto, hindi ko sinasabing wala rin akong pinagsasamaan, kasamaan ng loob or something. Walang galit sa akin o wala akong kinagagalitan. Meron din. Pero hanggat maaari, itry natin na tanggalin na yung galit. Matuto tayong magpatawad kasi hindi na tayo bumabata. At hindi naman kasiguraduhan na kung bata ka, ay aabot ka ng singkwenta or sesenta or yung iba nga hindi umabot ng kwarenta. So kailangan natin laging magdasal at kailangan natin laging gumawa ng mabuti. Yun, hanggat nandito pa tayo sama-sama, hindi yung kung kailan wala na, saka pa mag-iiyak. That's why, noon pa man, at magpahanggang ngayon, gusto ko talagang laging mabigyan ng o masharean ng konting blessings na natatanggap ko ang aking mga kapatid. Kasi hindi ko man sila talaga mabigyan ng mga perang pamuhunan dito, perang pampagamot ng ganito. Wala, wala po akong ganun. Kaya hindi ako makatulong pa sa iba because nang, ma, nakakatulong ako pero hindi yung nakakatulong ng full time na talagang todo bigay because may mga pamilya pa tayong inaasikaso and para sa akin, family first. Kung pwedeng, kung luwag, hindi saka isabay yung iba, pero kailangan Family on top of your priorities. Lalo pa ako mag-isa lang naman sa buhay. Kung may mga gustong manligaw, okay naman tayo. Open tayo dyan. <laughs> Gusto pa mag-asawa. Char lang. So yun, pakabait tayo at manalig tayo lagi sa Diyos. At yan, magiging maayos ang lahat. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyong sa mas at mabuhay ang lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!